Yo, what's up guys? This is Shieg Raketero, no? So, dito ako ngayon sa may petrol station sa Abu Hamour. Ayan, pakita ko sa inyo. Ako'y nagugutom kaya dahil nagtitipid, mag-egg sandwich na muna ako sa muna. Pero ito guys, pakita ko sa inyo yung place. So, ito yung petrol station dito sa Abu Hamour, no? Ayan, kita nyo. Sa mga galing dito sa Doha, nasa Pilipinas, or dating dito sa Qatar, eto yan. Dito ako kumikain sa may, ayan, kita nyo dyan. So yun, nakita nyo na kung gaano kaganda yung lugar. Dito na lahat, meron ditong McDonald's, Papa John's, Hot Tea, KFC. Okay? So dito lang ako, pag nagugutom ako, dito ako pupunta para kumain. Ano ba? So ngayon, mag-isa lang ako. Wala akong kasama. Minsan kasama ko dito yung kaibigan ko. So ngayon, I'm alone. Ayan. So, ayun. Please don't forget to subscribe ha sa channel ko, Shieg in Qatar. Para sa marami pang vlog. Ayan. Marami pang video pala. Okay? So, ayan. Kompleto na. May KFC, may McDonald's, ayan. Papa John's, Hot Tea, ano pa? Hardee's. Tapos gasoline station to dito guys. Ayan. Ah, diba? So, dito lang ako kumakain pag ako'y nagugutom. Pag tinatamad magluto. Ayan. So, dito lang ako pupunta. Dito sa Subway. Pero ito yan, yung kinakainan ko, San Jabel. Ayan. Kasi masarap dito yung kanilang ano eh, egg sandwich and karak. Di ba? May mga time lang talaga na parang ang lungkot, no? Alam nyo guys, 8 years na ako dito sa Qatar, pero yun nga, may mga time na hindi mo pa talaga maiwasang malungkot. Namimiss mo yung mga mahal mo sa buhay, di ba? Yun. Hindi naman talaga kasi lahat oras ay masaya ka. May mga time talaga na nag-i-emote. Kaya ito ako ngayon, parang lungkot ng pakiramdam ko, hindi ko alam. Eh, kaya gusto ko lang magstay dito sa petrol station para may makita mga tao kasi sa accommodation parang nakakalungkot. So ayun. Malayo naman pag sa Doha Port. Minsan gusto ko sa Doha Port tumambay. Malayo naman. So ngayon dito lang muna ako sa petrol station.
Ilang araw na rin ako walang basketball. Nakakamiss din yung mga kalaro sa Crescent Park. So yan. Yun nga pala, sa mga OFWs na gusto mag-basketball, merong free sa Crescent Park. Dito yung mga pinopost ko na basketball din yun. Tapos yun, maganda kasi marami kang makikilalang mga kababayan. So yung community mo dadami at ikaw ay malilibang. Ganun lang naman dito sa Doha. Kailangan mong magpakatatag, lakasan yung loob mo. Tapos kailangan mo na talaga maging friendly para hindi ka malungkot. Kaya siguro ako tumagal ng 8 years na dito. Hindi ko namalayan na. Akalain mo yung 8 years dahil nga friendly ako. So yun. Basta guys, ingat kayo palagi. Kita-kits dito sa mga video ko dito.